Good morning mga bro. Ayun, nandito tayo ngayon, Friday today. Kaya ito, nagpakawala tayo ng mga alaga natin para makaronda naman sila. Ito, mayroong bato-bato <laughs> rito na ano, uh, pichon pa. Yun, pichon pa yun. Nandiyan yung kanyang magulang kanina eh. Hindi ko alam kung saan na pumunta. At uh, hindi pa rin pisa yung anak, ah, yung itlog ng ating uh, tawag dito, fancy. Hindi ko alam kung yung kaya buo o ano na. Uh, tabayanan pa natin siguro mga one week. Yun, oh, yung, mag, yung ano, bato-bato, yung kanyang anak. Hmm. Dito na dumadayo. At yung dalawa natin na nakulong diyan, yan, nakulong sila diyan. Pinakawalan din kanina. Yung barako pumasok na, pero yung hen, ayun pa oh. At uh, silipin natin yung inakay ng ating alaga. Ito, silipin natin ang inakay nito. Kung malaki na. Ay, rito, darling. Yan. Yan siya, oh. Oh. Eh, sorry. Yan na siya. Malaki na. Diba? May singsing na rin yan. Lagyan na rin natin ng singsing yan. Hmm. Para maging maamo. Kunti na lang, paronda ka na rin. Hmm? Yung isa ngayon, dito ka muna sa inyong mga mother. Mga mother. Mga parents. Hmm, diyan ka muna. Kumain ka lang dyan, ha? Yun, naglilimlim. Ito yung tabayan natin mapisa eh. Hindi mapisa. Yun, malaki na rin yung inakay nun. Malaki na rin yung inakay nun. Ayan, mga pinakawalan natin. Itlog ng manok. Meron tayong tatlo. Tatlong itlog. Yung manok natin. Yan lang muna natin sila dyan. Buksan natin yan para just in case na gusto na ng itlog nito, doon naman siya sa kabila kasi may inakay na dyan. Uh-huh. Sa brown sa labas.
At si Putol, ayan si Putol, nanginginain na rin. Putol ba to? Si Putol nga. Ayan si Putol. Marunong na rin na bumaba-baba dyan. Kaya muna natin dyan si Putol na nakakulong para masanay siya dyan sa kulungan niya. Ayan si Putol. Sa loob. Ika-ika pa rin. Uh, pagka gumaling na ng gusto yan, saka natin papakawalan yan. Pag namaris yung itim dun sa kanya. Yan, update sa ating duckweed. Ayan. Napakain natin yun sa manok natin. Kaya nababawas-bawasan din kahit papaano. Siguro gagawa tayo ng isang lalagyan na malaki-laki. Uh, paramihin na natin yan. Makahanap tayo ng drum na kalahati. Mas maganda. Yung mga tanim natin dito. Ayan, oh, tumubo na. Oh. <laughs> Ito ba ang update natin sa mga manok? Walang problema na sa mga manok natin. Hindi maganda panahon ngayon, no? Makulimlim. Simula pa kahapon yan. Pero pagdating ng tanghali, wala na yan. Diba? <laughs> Lakas mamara ako ni Pansi, ah. Malakas mamara ako si Pansi. At yung isa nating bagong paronda, nandiyan dyan sa taas, yun. Siya, oh. Kasama ng kanyang ama. Ayun. Naronda na rin yan. Nakita ko na rin niya mundo ronda yan. Laging nasa bubong na rin yan pagka, ano, uh, sanay na rin siya rito. Maganda-ganda. Pero sinusubuan pa rin. Sinusubuan pa rin sa kanyang, kanyang father. Samantalang yung hen laging nandun sa kulungan, nakalimlim. Ito naman kasi, pumapasok dito. Walang problema ko dyan. Pumapasok dyan. Oh, yan. Isa nating hen. Palabas. Pero yung kapares niya sa loob na. Ito malakas manginain eh. Yung brown natin.
Ayan, papalit na siguro sila ng limlim yan. Kasi ito, dito natulog yan. Dito ko nakita yan eh. Hmm. Ayan na, lumabas na yung hen, no? Papalit na siguro sila ng limlim. Hmm. Mamarako na si Putol. Ayan. Lumabas na yung hen. Dumumi pa. <laughs> Papalit na ng limlim yan. May dalawang itlog sila dyan. Kasi pag mangitlog yung pares na yan eh. Hanggang dito na lang mo siguro ang update natin sa ating mga alaga. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.